Good morning mga kabukid! Andito naman tayo sa ating kapispanan. Siyempre tayo magpapakain na. Yung ganda nilang tingnan mga kabukid, yun din naman yung ganda ng panahon ngayon. Umaga mga kabukid, ayan na sila oh. At tayo magpapakain na naman. Ayan. Flex flex lang mga kabukid dito sa ating mga alagang tilapia. Ayun, mga 2 buwan na lang, pwede na naman tayo magpa-harvest mga kabukid. Ayun, ang ganda nilang tingnan, no. Masarap pang kainin. Dati fingerlings lang sila, tapos naging pampangat. Ngayon, pwede nang pamprito mga kabukid. Ito na sila oh. Amo pa oh. Pwede mo pang hawak-hawakan mga kabukid. Okay. Okay. So tara na magpakain. Nakikita nyo mga kabukid, yung gustong magpa-shoutout dyan sa mga viewers nating pumupuri sa ating palaisdaan mga kabukid, maraming salamat sa inyo. Tayo sa starter sa kabila. Lundagan sila oh. Mamaya doon pa tayo papakain. Ang dami na pati nating kangkungan mga kabukid oh. Kung gustong humingi, pumunta lang dito. Yun, gustong makaulam.
Shout out nga pala mga kabukid kay Boss Romel Mel A. Mart sa kanyang FB. Doon kami kumukuha ng fingerlings yung gustong kumuha. Pwede siyang pick up deliver mga kabukid kay Romel Martinez. Siya'y taga Muñoz, Nueva Ecija. Ayun. So, ganun lang mga kabukid. Kita-kits na naman tayo bukas. Ayan oh.